Ah, good morning, good morning mga boss. Andito po nga, andito nga pala tayo sa project natin dito sa Tanauan Park Place, Batangas. Ito nga pala yung mga ginagawa dito. Ayan yung mga bahay dito sa Tanauan Park Place. Ah, ito. Ah, ito yung unit na ginagawa namin. Ah, tayo po yung magkakabit ng doorknob. Ito nga pala yung ginagawa kong doorknob. Ah, yung layout niya pala, ito, ganito pala ang tamang layout niya. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, yan ang tamang sukat niyan. Yung ano, yung galing dito sa gilid, six centimeter. Yung tamang sukat. Ayan, may guhit na nga siya. Ayan, ginuhitan ko na siya, six centimeter yan. Tapos galing naman doon sa baba, hanggang dito, one meter yan. Kasi paghawak, tamang-tama lang siya sa uh, paghawak ng sa handle. Dito, ayan, may guhit na rin siya na pahalang. Kukunin mo lang yung sentro ng kahoy. Kasi four centimeter to, di two centimeter yung ilalagay mo dito. Kailangan yung pagbubutas mo dyan, tuwid. Ah, nakalevel yung barena. Para hindi sa tagilid ikabit yung doorknob. Yan, no? Ganun din dito. Kailangan level din yan. Ah, ayan, no? Nalagay ko na yung nalagay, kalalagay ko lang dyan ng, ng ano, ng sa hamba. Yan, hindi ko pa nga tapos ilagay yung tornilyo niya. Ayan. Ito nga pala yung una kong nilagay. Ito yung buo niya na. Ayan, oh, ganun din, oh. Ayan. Ito yung tunay, ang tamang ano niya. Ayan. Ganda niyan. Lambot. six, six centimeter. Ano, one meter. Tama, tama lang yan. Ayan. Yan, dito, ganun din. Tapos dito naman, kailangan mong ilubog yung pagtatamaan niya dito kasi para magandang tignan. Nakaplas lang siya sa hamba.